Dalawang miyembro ng S A F nagkapikunan at nagdulot ng iskandalo sa Muntinlupa. Pero ang dalawang pulis hindi pala dapat nasa Metro Manila dahil kasalukuyang nakadestino sa Mindanao. Si Bel Custodio sa detalye.
Nagsimula lamang sa simpleng asaran, pero umabot sa pikunan at iskandalo. Nangyari yan sa loob ng isang private subdivision sa Muntinlupa. Ang dalawang sangkot na lalaki, miyembro pala ng Special Action Force ng P N P.
Tumawag ng, ng, ng responde yung ating mga kasama doon sa loob ng Ayala Alabang Subdivision. So from, from the statement of uh, our witnesses and yung mga first responders doon, uh, inabutan na lang nila na may altercation doon sa, sa actually sa daan na. So yun ang naka-bother, yun ang naka-cause ng disturbance doon sa, sa subdivision na yun.
Alarm and scandal lang sana ang ihahaing kaso sa dalawa, ngunit nadagdagan pa ito ng mga kasong administratibo.
And uh, we're investigating ba't napunta yung dalawang uh, S A F namin dito sa Metro Manila. They, they are both assigned in uh, Mindanao. Unauthorized sila. Kung, kung anong ginagawa sa Metro Manila, I think they're uh, giving um, escort services, V I P escort services, but we don't want to, kung hindi namin sasabihin kung sino talaga yung binibigyan ng escort service nila, no? Baka talagang, uh, ano, but one thing for sure, uh, there is talagang violation of our rule of uh, Rule twenty-one, Section one, six, paragraph of uh, N M C twenty-one or grave irregularity in the performance of duty. Dun sa ano, ang final po namin. And
Base sa ulat ng N C R Police Office, mga Chinese nationals umano ang binibigyan nila ng escort services. Bukod sa mga nahuling S A F, mananagot din sa batas ang pito pang may direktang supervision sa kanila.
pagkatapos po nito, we'll make sure pag, uh, na makikita niyo po na meron po masususpending mga battalion commander at meron po talagang matatanggal sa serbisyo ng mga pulis na involved dito, especially dito sa S A F. Hindi po namin tatago yan.
Bukod sa dalawang pulis, suspendido na rin sa serbisyo ang company commander at mga platoon leader. Alinsunod ito sa zero tolerance policy ng S A F sa mga iligal o maanomalyang gawain ng kanilang mga tauhan. Nasa kustodiya na ng Muntinlupa City Police Station ang dalawang S A F. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.